Nagbabalik ang P T V Balita Ngayon. Mahigit limang daang volunteers mula sa Philippine College of Criminology o P C C R ang naglunsad ng Coastal Clean-Up Drive sa Baseco Beach sa Maynila. Bilang suporta pa rin ito sa Kalinisan sa Bagong Pilipinas program ng Administrasyong Marcos. Bukod sa mga estudyante, nakisali rin sa aktibidad ang mga alumni, guro at non-teaching personnel ng paaralan. Katuwang naman nila rito ang lokal na pamahalaan, Philippine Reclamation Authority o P R A at mga opisyal ng Barangay six four nine. Kasabay rin ito ng pagdiriwang ng ikapitumpung founding anniversary ng P C C R. Pinuri ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla ang state prosecutors dahil sa mas mataas na bilang ng mga naresolbang reklamo noong nakaraang taon. Sa tala ng Office of the Secretary of Justice Prosecution Service o O S J P S, eighty-nine point three one percent ang kanilang case disposition noong twenty twenty-three. Di hamak na mas mataas sa eighty-five point zero five percent noong twenty twenty-two at fifty-three point one eight percent noong twenty twenty-one. Ang case disposition ay ang bilang ng mga reklamong isinampa sa D O J na sumailalim sa preliminary investigation na siyang tutukoy kung dapat ba itong isampa sa korte. Ayon kay Secretary Remulla, pinalakas nila ang partisipasyon ng kanilang mga piskal sa pagbuo ng kaso at iba pang trabaho. Katunayan na ibaba nila ang bilang ng pending cases mula sa one thousand three hundred thirty-three noong twenty nineteen hanggang sa four hundred sixty-five cases na lang nitong twenty twenty-three. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming mga social media account. Ako po si Dominic Almelor para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas. Magandang tanghali.